Buti na lang nakita namin doon.
Ano, yung loob?
Oo, hawak, hawak!
Hawak, hawak!
Galing, magaling. Marunong
Magaling, magaling, magaling.
Marunong, marunong.
Marunong, yes!
Galing mo!
Yes!
Ano ginagawa niyo?
Ayan! Ah!
Napakagaling mo ni! Pag sa bibigay niya.
Oh, magaling, magaling.
Galing ka, magaling ka.
May rebulto ka rito. Hindi ka lang kayo ng tubig. Hindi, okay lang.
Nakita namin doon.
Nahulog.
Ka ng tubig?
Maagos.
Ay, pa, pa, pa-first aid muna sa barangay.
Oo.
Patakbo sa barangay. Sandali lang, sandali lang. Ayan na, ayan na, may barangay.
Nak, nakainom ng tubig.
Sige, sige, sige. Ma'am, ma'am, first aid. Opo, first aid po sa barangay.
Marunong, marunong. Marunong. Ano iba-iba yan? Sana. Kaya yan.
Wala ka ba kasama? Ikaw lang? Ikaw lang ang nahulog dyan?
Ayun, kumuha na, kumuha na.
Tuwalya, may, may tuwalya ba dyan? Para maano lang pamainitan.
Galing.
Ano, ano pangalan mo?
Madeline po.
Apelyido?
Bayan.
Ha?
Bayan.
Bayan? Idilin Bayan?
Ito na, ito na, ito na.
Ha?
Buhatin nyo na, buhatin nyo na.
Na, inanod siya, inanod, inanod.
Alam ko po yung, alam ko po lugar na to. Pwede po ako pumunta sa haba. Alam ko
Hindi, uh, first aid ka muna na. First aid ka muna, nakainom ka na tubig.
Nadulas po ako.
Nadulas, oh. Tapos,
Yung bag niya, yung bag.
Po, ay nadulas po ako.
Nawala ka ba ng malay?
Nawala po ng malay.
Relax ka lang, ha? Relax ka lang. Relax ka lang. Relax.
Doon, galing doon sa kabila. Mabu mabuti ka mo. Kumakapit siya sa mga gilid-gilid. Oo. Nadulas daw. Nadulas? Pre? Nadulas. Mabuti nakahawak siya doon. Tapos gilid lang. Marunong ano?
Ito marunong, no? Ano ka napunta doon?
Nadulas po.
Saan? Bago kami nakita ka namin, di ba? Sumisigaw ka, hindi ka namin matutulungan, mataas doon. Kaya sumigaw ako galing doon.
Sabi namin, kumapit sa
Ano kami nakakita? Sabi ko kumapit sa puno.
Umiiyaw siya, narinig namin. May malalim naman yung sapa sa amin.
Kasi baka mamaya
Paano ka napunta sa sapa?
Galing ka sa kabilang bakod. Nako, delikado ka doon. Buti nakita ka namin. Kung di ka namin nakita, patay ka. Oo. Lakpas tao doon.
Sige na, sige na, tayo ka na.
Sabi na, puta, may sumisigaw, humingi tulong.
Hindi, first aid daw ng barangay.
Tayo ka na.
Huwag mo nang uulitin yun, ha?
Tayo ka na.
Buti may nakakita sa'yo.
Dulas lang po ako.
Oo nga.
Nadulas.
Matagal malakas din kasi
Oo, grabe.
Oo. Ang lakas ng volume ko.
Yun, dadalhin na sa barangay para mabigyan ng first aid.
Ginawa niya salbabida yung bag niya.
Galing lumangoy. <laughs> Oh, pare, ikaw pala.
Hindi po ako masyado marunong.
Oh. Ay, bit-bit mo pa yung bag mo.
Pwede ka na. Training ko na sa amin ngayon, barangay.
Taga saan daw siya, sir, sir, taga saan daw? Ah, Pinkian man. <laughs> First aid muna, first aid.
Ah, nalalagoy niya. Okay. Saan niya nakuha yan? Saan niya nakuha yan?
Diyan.
Ay,
Naanod, naanod na. Sinagip na lang sa may tulay, oh, nagpa ano na lang.
pero kung putang na, kung lumubog siya ron, yari siya ron.
Mabuti nga mo, marunong magpalutang.
Oo.
Pero nakainom na ng tubig.
Bakit inanod sa Emilio?
Na